Hi guys! Happy Tuesday morning here in the Bulacan, guys! At maraming salamat po, Lord God, sa panibagong buhay na siyang pinagkaloob niyo po sa amin. At sorry Lord kasi hindi po ako nakapag-serve today kasi po na-late po ako ng gising, Lord. At salamat Lord at lagi mo po gabayan pong aming mga mahal sa buhay sa araw na ito. Saan man po sila naroroon, Panginoon, lagi mo po sila ipuin na iyong mapagpalang kamay at tulungan at ingatan, Panginoon. Maraming salamat Lord at sa umagang ito, ang chika po natin ay tungkol sa healthy, healthy food, healthy fruits, at bakit nga ba natin panakain ng sinanay ang ating mga anak kumain ng prutas at gulay. Speaking of healthy fruit, ay meron po tayo ditong peras, apple, at saka kiwi. Yan po ang aking kakainin habang tayo ay nagdadaldal po guys. Ako guys, aminado ako na yung anak ko talaga nung bata ay hindi ko sinanay na kumain ng gulay. Kaya siguro na-adapt ni Pat na hanggang ngayon po hindi talaga siya mahilig kumain ng gulay. Pero hindi ko na rin po naman alam guys na kung nasa school po siya, nag-order din po siya ng gulay o kumakain po siya kasama ng mga kaibigan niya. Kasi dito sa bahay guys, pag nagluto po ako ng gulay, sabaw <laughs> lang po nakakain ni Pat. At minsan hindi pa po talaga guys. Kaya ayun, sad to say na ako po talagang may mali doon. Dahil nung bata pa siya, hindi ko po siya sinanay na kumain ng gulay. Pero hanggang sabaw-sabaw lang, sana po ma-realize din po ng anak ko na darating din po ang tamang edad na siya ay maghahanap po ng gulay. At pinagpipray ko po niya na sana, eh si Pat, magte twenty-one na po yan. Sana pagdating niya ng thirty, maisip niya na ay kakain na po ako ng gulay. Kasi sabi ng mama ko, kakain po ako ng gulay. Siguro yung ibang bata dyan, blessed po kayo na sinanay po kayo ng mga magulang niyo na kumain ng gulay. Pero yung ibang bata po guys, hindi po talaga blessed kung hindi po sila sinanay na kumain po ng gulay. Pero ang importante naman siguro guys, kahit na hindi kumain yung anak natin ng gulay, pero ako po, sinasanay ko si Pat na kumain talaga ng apple araw-araw at saka ng grapes at saka yung banana para kahit paano makakatulong po ito sa kanya guys. Yun na lang po talaga ang naisip kong paraan para kahit prutas mapapakain ko po yung anak ko guys. Yun po guys. At saka depende po kasi minsan dahil may, yung mga, para minsan nakikita ko yung mga bata sa province ay talaga mahilig po sila magkakain ng gulay. Pero sa nakikita ko naman, may mga bata at may mga bata talaga na pihikan kumain ng gulay. Hindi ko po alam kung bakit. Si Patricia, kinakain niya lang pong gulay ay kalabasa at saka sabaw. Parang yun lang yung alam ko na kainin talaga ni Pat. Yun yung guys. At saka, uh, ang mahalaga siguro kahit naman na ano, para sa akin, <laughs> kasi anak ko nga hindi kumakain ng gulay. Nawa po, darating talaga ang time na kakain po siya ng gulay. At kahit pa paano po, ito po yung prutas dahil importante po sa kanila. Kaya kayo dyan mga bata o kayo dyan na hindi mahilig sa gulay, please kumain naman po kayo ng gulay. Oo, sana po kumain kayo ng gulay kasi po, Ang gulay po ay magbibigay po yan ng healthy, ng kalakasan sa inyong pangangatawan po. Balance man, may gulay, may isda, may baboy, may chicken, may fruits. Kaya mas maganda kung lahat na yan ay nakakain po ninyo guys, 'di ba? Ganun na po. Sana payo ko lang sa mga bata dyan, sa mga teenager dyan, na hindi mahilig sa gulay. Kumain na po tayo ng gulay guys. Ayan po guys. Yun lang guys, at magmumukbang po tayo. Try natin itong, malinis ulit yung kamay ko guys ha. Try natin itong kiwi. Hmm. Sarap. Try natin si peras. Hmm. Ang sarap yan. Hmm. Sarap guys. Try natin si apple. Maingay sa likod. Hmm. Masarap yun. Okay guys, have a nice day at maraming salamat po sa nanonood ng aking video guys. God bless you all.